Magandang hapon po. Ito po kami ngayon sa pagitnaan ng kabukiran. Kami po ay magtatanim ng buto ng sitaw. Tatanim namin. Ayan. Tatanim po namin yan. Dito kami mag-umpisa. Lalagyan po namin ng tali to kasi ang tulos, guide namin yan. <clears throat> Ito yung susundan namin sa pagbubutas hanggang doon sa dulo. <clears throat> Ngayon po, ito yung panukat. May dala kami panukat. Ito panukat. Yung panukat po, lalagay dito. Ito po siya ilalagay. Yan po, lalagay siya dyan. Yan, ilalagay po siya dyan. Yan, lalagay. Dito po kami magtutulos sa sunod. Yan, dito. Kailangan po kasi, ang pagtatanim ng buto ng sitaw, may distansya po. Para hindi siya masikip. Kasi lalagyan po ng balag yan eh. Balag yan, papunta doon. Sige po.
Dalawa, tatlo lang din ha.
Mag-umpisa na po kami ng pagtatanim. Yan po, yung tali na yan, guide yan. Yung susundan namin sa pagbubutas ng ano ng lupa. Ayan po gagamitin namin. Yan, matulis yan. Binabayo yan pa para pambutas. Yan po. Ang pagtatanim po namin dito ng buto ng kalabasa, tatlo dalawa lang.
Sitaw.
Ah, sitaw. Sige po, umpisa na po namin. Ito po yung buto ng sitaw. Yan. Kulay green, no. Ganito po ang pagtatanim yan. Dalawa lang po. Tapos, ganyan. Tatlo. Dalawa. Mano-mano lang po to. Kasi wala akong kasama. Wala na yung taga-edit ko. Ang taga-edit ko kasi dati kasama ko, ngayon hindi na. Kasi nagba-Bible study po siya pag tuwing Huwebes, Sabado. Ayun po ay talagang aktibo naming ano yun, membro na bata na yun. Itong kasama ko ngayon, ito yung pinaka matinding manananim dito sa buong Bataan. Pa rin dito. Walang araw, walang gabi rito. Dito lahat.
Sige po, mamaya na lang. Hindi ko mabuo, ma-detalye sa ito at maipakita ng kabuuan kasi ako lang po may hawak na cellphone eh. Sige po. Mamaya po. Dito na po kami. Mula kami dyan. Andito na po kami. Yan. Mga ano lang to, mga tatlo pa. Mga tatlo pang ganyan. Tapos na kami. Magtataka po kayo sa butong ito kung bakit green siya. Kaya kulay green po siya. May mga kulay yung buto. Pag nakakita kayo nito, ibig sabihin, iwas po to sa mga insekto. Sa mga langgam, hindi siya kaya kainin. Malalason sila dito. Sige po, mamaya ulit. Malapit na po kaming matapos. Hanggang dito na po ang video ko. Inabot kami ng gabi sa aming pagtatanim ng sitaw at kalabasa. Hindi ko na makita kaya di ko ganong na i-detalye sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aking video. Paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, paki-subscribe niyo ako para lagi kayo update sa mga bagong upload ng videos. Magandang gabi, mabuhay kayo. Lagi kayo mag-ingat. Salamat po.